Dahil yung sugal na yan, ginawa yan para sirain ang buhay ng tao. Hindi yan ginawa para makatulong sa inyo. Ginawa yan para sirain mga buhay ninyo. Magandang araw mga idol. Kaya ako ginawa ang video ito dahil gusto kong ibahagi sa inyo kung ano yung masaklap na naging karanasan ng isang kakilala ko na natalo ng almost 600,000 dahil sa paglalaro ng online sabong. Tama yung narinig nyo mga idol, almost 600,000, napakalaking halaga nun na kung tutuusin eh, pwede nang magpatayo ng isang napakagandang bahay doon sa halagang yon. Alam nyo mga idol, itong taong to, tahimik lang to eh. Yung buhay niya umiikot lang sa trabaho, balik sa bahay, gigimik ng konti, pag iinom. Nakakainuman ko to eh, tahimik lang talaga to. Hindi siya yung taong mahilig sa mga kasiyahan, hindi siya yung taong mahilig sa mga bisyo na tulad ng pagsusugal. Siguro may nagpakilala sa kanya ng online sabong na to na sinubukan naman niya. Ngayon, yung subok na yon na gusto siguro niyang maglibang, ayun nga, doon na siya nagsimula na malulong, na ayon sa pagkakakwento niya, okay naman daw nung una. Ayos naman daw nung una kasi nga nananalo naman. Ito yung dito na pumapasok yung tinatawag nilang beginner's luck. Na kapag simula pa lang ng paglalaro mo, nagpapanalo ka. Pagkatapos, umabot pa nga daw ng 20,000 hanggang sa pinakamataas niya, 70,000 mahigit. At doon na rin nagsimula na nagkaletse-letse ang buhay niya. Na nung nagsimula na siyang makalasap ng talo, tuloy-tuloy na yon. Hanggang sa lahat ng panalo niya na ubos, hanggang yung panalo niya na ubos, natalo siya ng nagsimula ng mga 5,000, hanggang sa lumaki ng lumaki. Hanggang sa umabot na ng 100,000 dahil nga hinahabol niya yung nawalang pera sa kanya na gusto niyang ibalik. Kasi nga hindi naman talaga sugarol tong taong to. At saka yung perang nawala na yon, eh siyempre pinaghirapan niya. Inipon niya ng matagal na panahon. Ngayon, kakahabol, kakahabol niya sa talo niya, doon na siya nalubog ng nalubog. Doon na pumapasok mga idol yung isang video ginawa ko na habang naghahabol ka sa talo mo, mas lalo ka lang ilulubog niyan. Kaya kung natalo ka man dyan, pinakamagandang gawin, pinakamagandang option, tumigil ka na lang ng tuluyan. Iwasan mo na lang ng tuluyan kasi nga dyan nasisira ang karamihan eh, yung paghahabol sa talo. So balik tayo dun sa issue mga idol ano.
Doon nga nagsimula na nung nagsimula na siyang matalo, naghabol siya nung naghabol. Hanggang sa hindi niya namamalayan, umakyat na ng 100,000 ang talo niya, pinilit pa rin niyang habulin. Umakyat ng 200,000 hanggang sa umakyat na nga ng halos 600,000 yung talo niya. Doon na siya nagising sa katotohanan mga idol na ubos na pala pera niya, ngayon nagkautang pa siya. Yun ang masaklap na nangyari na paulit-ulit kong sinasabi mga idol, na oras na natalo ka sa online sabong, kahit hindi sa online sabong, sa kahit anong klase ng sugal, oras na natalo ka, huwag ka nang maghabol, huwag mo nang habulin. Kasi dyan ka malulubog, dyan ka masisira sa paghahabol na yan. Pinakamagandang gawin dyan, tumigil na lang. Napakalaking halaga nun mga idol, 600,000, almost 600,000. House and lot na yon, napakagandang house and lot na yon kung tutuusin. Pero tulad nga ng sabi ko, nanghinayang kasi nga perang pinaghirapan niya yon, pinagtrabahuan niya ng matagal na panahon, pagkatapos nawala ng ganon-ganon lang. Kung alam nyo lang ang itsura niya mga idol nung nagkukwento yun sa akin, na yung itsurang talagang lubog na lubog, down na down, na sirang-sira ang buhay, ganon ang naging epekto sa kanya mga idol, na hindi siya makapaniwala na nagawa niya yung bagay na yun. Kaya nga, doon sa unang-unang mga bidyong ginawa ko mga idol, nasabi ko na yan eh, na habang nagsusugal ka, iniiba niyan ang takbo ng utak mo, nawawala ka sa reality, nawawala ka sa katinuan. Iniiba niyan ang takbo ng buhay mo, kaya ganyan, hindi niya nahalata nung una na dahan-dahan palubog na pala siya, na dahan-dahan hinihila na pala siya patungo sa pagkasira. Dahil nga sa siyempre nanghinayang doon sa talo, nanghinayang doon sa pera, na hindi naman kasi sanay na nawawala ng ganon. Pagkatapos sa isang iglap nawala yung 100,000 niya. Hinabol niya hanggang sa lumaki ng lumaki, hanggang sa umabot na nga ng almost 600,000 bago pa siya bumalik sa katotohanan na pasira na pala siya, nang hindi niya namamalayan kasi nga sa sobrang panghihinayang eh. Kasi nga sa sobrang panghihinayang sa perang nawala sa kanya, yun, hinabol niya ng hinabol hanggang sa natalo ng ganon kalaki. At ngayon, nagkaroon pa siya ng binabayaran, yun ang masaklap doon. Na isang taong napaka-inosente, walang kaalam-alam sa ganito. Walang kaalam-alam sa mga sugal-sugal na yan, mga online sabong na yan. Pero nung sinubukan niya yun, halos masira ang buhay niya.
Makakabangon pa naman, pero siyempre sa matagal na panahon kasi nga sobrang stress na inabot niya. Hindi lang sa physical kundi sa pati emotional, mental stress, nandun na, halo-halo na lahat yon. Dahil lamang sa sinubukan niyang magsugal, ayun, muntik na masira ang buhay niya. Kaya paulit-ulit na sinasabi ko sa mga video ko mga idol na kahit kailan wala kayong panalo sa sugal. Lahat ng kamalasan, lahat ng klase ng pagkasira, aabutin nyo dyan. Mula sa emotional, physical stress, mula sa mental disorder, magkakaroon kayo niyan oras na sinubukan niyang sugal na yan. Kasi oras na isinali mo ang sugal sa buhay mo, isipin mo na rin na 50% ng buhay mo sira na. Kasi napakahirap na makawala dyan. Makakatigil ka man pansamantala, babalik at babalik ka dyan. Oras na walang mga taong nag-guide sa'yo na talagang tumigil na ng tuluyan, wala. Mahihirapan kang tumigil dyan sa sugal na yan. Kaparte na ng buhay mo yan. Kaya sa mga nakakapanood nito, ano, kapag may mga nag-aaya sa inyo na magsugal, huwag na huwag niyong papatulan. Kapag may mga sinasabi sa inyo na maglibang ka gamit ang sugal, online sabong o kahit anong klaseng sugal pa yan, huwag na huwag nyo silang pagbibigyan dahil oras na pinagbigyan nyo sila, wala na, pasira ng buhay nyo, sigurado yan. Huwag nyong idadahilan sa akin na disiplina lang yan. Kasi oras na pumasok ka sa sugal, ibig sabihin wala ka na ring disiplina. Kaya walang disiplina, disiplina sa sugal na yan. Kung naiinip kayo, huwag nyong gamitin na libangan ng sugal mga idol. Dahil, oo, sa simula, malilibang ka nga. Pero napakalaki ng risk na malulong ka at masira ang buhay mo dahil sa sugal. Sa simula lang sinasabi nilang libangan para yung iba kumita sila o ano paman. Pero oras na pinagbigyan mo sila, wala na. Yari ka na. Usapang ano lang to ha, usapang tropa, usapang kaibigan, usapang kapatid. Ayaw ko kasing mangyari sa inyong nangyari na sa iba. Kung makakabalita man kayo doon sa mga nangyari nung nakaraan, na yung isa pinagsasaksak niya yung kapitbahay niya dahil natalo sa online sabong, pagkatapos yung isa hinold up naman niya yung mismong pinagtatayaan niya dahil sa sobrang laki ng talo niya. Ilan lang yan sa mga naging epekto niyan. Maliban pa doon sa mga nagbigti, nagpakamatay, na nasira ang pamilya, naisanla ang lahat ng ari-arian. Napakadami, napakadami pa mga idol. Huwag na natin isa-isahin. Basta ganun nga nangyari sa taong yon na wala naman kaalam-alam pagdating sa ganyan, pero isang araw namulat na lang siya na nung sinubukan niya yung online sabong na yan na klase ng sugal ay talo na pala siya ng almost 600,000 nang hindi niya namamalayan. Dahil nga siyempre yung perang yon eh pinaghirapan niya kaya pinilit niyang habulin. Ayun, kakahabol, kakahabol niya.
Hindi niya namamalayan, pasira na pala siya, ubos na yung pera niya, ubos na yung ipon niya, ngayon nagkautang pa siya. Kung makita nyo lang talaga, idol, yung itsura niya, maaawa kayo na magagalit kayo sa kanya. Kasi nga maaawa ka kasi nga sa nangyari sa kanya, pero magagalit ka din kasi nga bakit sinubukan niya pang magsugal na dati ay napaka-inosente naman niya na walang kaalam-alam. Alam ko may mga magre-react dyan na sasabihin na naman na disiplina, walang disiplina. Uulitin ko ulit sa inyo, oras na pumasok ka sa sugal, ibig sabihin wala ka ng disiplina sa sarili mo. Kaya huwag niyong ipalusot sa akin yung mga disiplina, disiplina na yan. Kaya gano'n na lang, mag-isip-isip na lang tayo, ano. Sa dami na ng nasisirang buhay dahil dyan, siguro naman nadala na ang karamihan. Good luck mga idols at salamat sa panonood. Huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe at tangkilikin ang channel na to para sama-sama nating i-push ang masamang epekto ng pagsusugal. Salamat mga idol.